Kung ikaw ay interesado sa hamon, sigurado ikaw ay nagtatanong kung anong uri ng idea ang aming hinahanap at kung ano ang mga patakaran sa pagsali. Naghahanap kami ng mga idea at mga solusyon na malutas ang isa sa tatlong hamon sa pagpapanatiling mamuhay: kalidad ng hangin, kalidad ng tubig, at pagguho ng lupa. Dapat orihinal at makabagong mga idea, ngunit dapat din ang solusyon ay nasa mababang halaga. Dapat ipakita ang lahat ng mga entry ang binalak na benepisyo, inaasahang supplies at mga materyales na kinakailangan, pati na rin ang mga gastos at potensyal na oras sa pagpapatupad. Ang bawat entry ay dapat na makilala ang lahat ng mga apektadong partido. Lalo kung paano ito makakaapekto sa iyo, sa iyong lokal na komunidad, pati na rin ang epekto nito sa mga national o multinational consumer product companies. Para sa karagdagang mga detalye, tiyaking bisitahin kami online sa bellwether dash institute dot net.